Madali lang to mga Lods. Tara sa CapCut, gawin natin ng mabilis. Let's go!
Punta lang po tayo sa ating CapCut. Tapos po, new project. Kuha po tayo ng video natin sa ating gallery. Umarte lang po ako dyan, kunyaring may pinalalabas na energy ball. Then, mag-umpisa na po tayo. Abante po tayo hanggang dulo. Burahin po natin yung hindi natin kailangan dyan. Split tapos delete po. Kapag goods na, balik po tayo sa unahan dahil maglalagay na po tayo ng, ng energy ball effect. Punta lang po kayo sa YouTube o sa TikTok. Marami po kayong pagpipilian doon ng mga energy ball effect. Stay lang po tayo dyan. Tapos po, piliin po natin yung overlay. Add overlay. Mapupunta po ulit tayo sa ating gallery. Kunin natin yung energy ball effect. Itap lang po natin yung add. Then, focus po tayo dyan sa energy ball effect dahil tatanggalin po natin yung black background niyan. Siyempre po, dapat nakatap pa rin po tayo dyan para ma-highlights. Then, focus po tayo sa baba. Piliin po natin yung splice. Tapos po, piliin lang po natin yung filter. Kapag goods na, tap po natin yung check sa baba. Stay pa rin po tayo dyan dahil ilalagay po natin yung energy ball effect dyan sa may gitna o sa pagitan ng dalawang kamay niya. Siyempre po, focus tayo sa kamay niya, yung bago bumukas. Tatiming din po natin yung bago lumabas po yung energy ball. Long press lang po natin yung energy ball, saka natin ilagay doon sa gitna, sa pagitan po ng kamay. Then, check natin. Play lang po natin yan mga lods. Ngayon po, dahil maliit po yung energy ball, palalakihin po natin yan. Balik po tayo dun sa halos magkadikit pa po yung kamay niya. Tapos po, abante po tayo konti. Stay lang po natin dyan yung playhead o yung puting guhit na yan. Dahil maglalagay po tayo dyan ng keyframe o diamond. Itap lang po natin yung diamond. Tapos po, atras po tayo konti. Kapag nagputi na yung diamond, lagay po ulit tayo. Tapos po, balik po ulit tayo sa una nating diamond na inilagay natin. Dahil medyo ipalalakihin na po natin yan yung energy effect natin. Pag goods na po tayo dyan, abante po ulit tayo ng konti. Lagay po ulit tayo ng diamond dyan. Tapos po, i-adjust po ulit natin yung ating energy ball. Then, same process lang po hanggang sa makarating po tayo sa pinakamalaki buka ng kamay. Check natin kung goods na po. Play po natin. Kung goods na po tayo dyan, focus naman po tayo sa first layer. Itapat lang po uli natin yung playhead doon sa pagtitig niya po. Stay lang po tayo dyan, tapos tap po natin para ma-highlights po uli. Saka po natin piliin yung split. Kapag nakapag-split na po tayo dyan o nahati na po natin yan, abante po tayo sa dulo sa pagyuko niya po. Stay lang po uli natin dyan yung playhead o yung puting guhit. Tapos piliin po natin yung split po uli. Next po natin, focus po tayo dyan sa gitna. Focus po tayo sa baba, piliin po natin yung effect. Tapos po, piliin po natin dyan yung body effect. Mapupunta na po tayo dyan. Madami po tayong pagpipiling effect dyan. Pero ang hahanapin po natin dyan ay super power effect.
Tapos po, hanapin lang po natin dyan yung eye reflection. Piliin lang po natin yung free, huwag yung pro kasi may bayad po yon. Saka po natin itap yung check. Ngayon po may kulay na yung ating mata. Tapos po, i-play po uli natin. Finally, kapag all goods na po, ready to export na po natin yan mga lods. Big shout out po pala sa mga nag-comment sa video ito.
Nasundan ba? Di ba madali lang? Simpleng-simple, mabilis lang. Paano mga Lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord. Peace out!